Ito so guys. And si Transformer. <laughs> Pinagkakaguluhan. Ayan. Astig niya na. Uh -huh. Oo. Oh. Mm. So ayan guys ha? Nandito tayo ngayon sa Burnham Park. Okay. Oh, pa si Kuya. Toro. oh, yan. Next na naman. <laughs> Daddy! Daddy! Mm. Astig ah. Oh, wala na nagbibenta nito. Yung nagpa-picture na yung nagbibenta. Ayan. Pa-post-post pa. -pose -pose pa. Oh, oh. Talaga naman. Tanggalan mo na na yung ano, ng, ano, voiceover. Ah. Tapos, wow. Ayan. May mga bata naman. So, oh, ayan. Hmm. Casting ni Transformer, oh. Hmm. Sirang-sira. <laughs> -sira. Galing sa bakbakan oh, Galing sa bakbakan yan. Hmm.